So ayun mga kaibigan, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano mag-SIM card registration sa Globe. Bago tayo magsimula doon sa step-by-step tutorial, bigyan ko lang kayo ng tip, no. Mas maganda na kumuha na kayo ng picture ng I D nyo, ng valid I D, tapos mag-take na rin kayo ng selfie, tapos dapat yung file size ng picture ng I D nyo tapos ng selfie nyo is hindi lalampas ng two M B. Ngayon, ang ginawa ko para mapababa yung size ng picture ng I D ko tapos ng selfie ko, inedit ko siya sa photo editor na available sa phone ko, no? Kapag ka kasi ready na yung picture ng I D nyo na two M B pababa yung size, tapos ready na rin yung selfie nyo na two M B pababa, ang mangyayari niyan, i-upload nyo na lang siya mamaya, no, kapag ka nag-register kayo. Ganun, hindi nyo na kailangan mag-take ng selfie tapos picturean yung I D nyo. Kasi minsan yung settings ng phone natin, uh, medyo mataas yung file size, no, pag kumuha tayo ng picture, kaya kapag ka nag-selfie tayo, medyo mataas yung file size na gine-generate niya doon sa picture. Mas maganda, uh, edit nyo sa photo editor nyo na available sa phone nyo para mapababa yung size ng picture. Tapos mas maganda na rin na kunin nyo na rin yung zip code, no? I-search nyo na sa Google yung zip code ng address nyo, no? Kasi kailangan yun kapag ka mag-i-input kayo ng details nyo doon sa address nyo doon sa SIM card registration sa Globe. Mas maganda na i-search nyo na muna yung zip code nyo para pagka nag-input kayo mamaya, hindi nyo na kailangang i-search ulit, no? Para dire-diretso yung registration ninyo. Ngayon, simulan na agad natin yung step-by-step tutorial, no, pagkatapos ng intro na to. So ayun mga kaibigan, no, bali ituturo ko sa inyo kung paano mag-SIM registration sa Globe gamit ang cellphone natin. Ayan, so dapat meron kayong data or wifi para ma-open nyo yung browser na available dun sa phone natin. So ngayon, open ko yung Chrome browser ko, no? Ayan, kahit anong browser naman na available sa phone nyo, pwede naman. Ayan, tapos type lang natin dito sa Google, search lang natin Globe SIM registration. Ayan. Ayan, tapos makikita nyo to sa pinakaunahan, no? globe dot com dot p h. Ito yung official na website ni Globe. Click lang natin yan, register your Globe SIM card. Ayan. Tapos ito yung lalabas, no? Yung pinaka-home niya. Ayan. Ayan, bali ito yung itsura ng pinaka-home niya, no? Pag gusto nyo makita yung steps to register, ayan, pwede nyo i-click yung steps to register. Pag gusto nyo makita yung list ng, ng tinatanggap na I D, ayan, click nyo lang yung list of accepted I D. Ayan. Kapag ka magre-register na kayo, click nyo lang yung register here. So kapag ka magre-register tayo ngayon, uh, click natin yung register here. Ayan. Click lang natin.
Ayan. So magre-redirect siya dun sa page, no, kung saan tayo magre-register. Bali ito yung itsura ng website, no, na pagre-register natin sa Globe. Ngayon, accept lang natin yung baba, no. Ayan. Ayan. Ngayon, makikita nyo rito, ayan, register your SIM now. Tapos, enter your mobile number. Ayan, makita nyo yung part na yon. Tapos, talagay lang natin yung number natin. Ngayon, kapag maglalagay tayo ng number, hindi na natin kailangan mag-start sa zero kasi meron na siyang six three. So, mag-start na kaagad tayo sa nine. Ayan, for example. Ayan, balik example lang yung number na yan ha, para meron kayong idea kung paano maglagay ng number. Tapos kapag ka nalagay nyo na yung number, i-click nyo lang yung register. Ayan. Ayan, pag na-click nyo yung register, ito yung lalabas, no? Verify your number. Bali, makaka-receive kayo ng O T P, no? Ngayon, hanggang five minutes lang, ha, ma-expire siya hanggang five minutes. So, dapat ma-receive nyo yung O T P within five minutes para ma- ma-input nyo rito at ma-verify nyo yung number nyo. Pag na-input na natin yung O T P, ito yung lalabas, no? Ayan. Bali dito sa part ng About You, dito mo ilalagay yung details ng SIM card owner, no? Ayan. Makita nyo yung tell us about yourself. Diyan mo ilalagay yung uh, pangalan mo, birthday, sex, nationality. Ayan, tapos doon naman sa part ng where do you live, yung address mo. Ayan. Tapos kapag ka nalagay nyo na yung details nyo rito sa part na to, i-click nyo lang yung next sa baba. Ayan. Ayan, lalabas ngayon itong verify your identity. Bali sa part na to, verify your identity, dito mo ilalagay yung I D type, tapos yung I D number. Ayan, tapos kailangan mo mag-upload ng valid I D, ayan yung picture ng valid I D mo, tapos kailangan mo mag-take ng selfie. Ayan, na kailangan din i-upload. Bali may instruction dito na kailangan yung size ng picture na i-upload mo is maximum file size is two M B. Ayan, tapos yung photos must be in P N G, ayan, J P G, ayan. Makikita nyo naman yung instruction. Kasi kapag lumampas ng two M B yung size ng picture nyo, bali ang mangyayari, mag-e-error yan, no? Magkakaroon ng red. Ayan, so hindi siya ma-upload. So kailangan nyo mag-re-upload pagka ganun, no? Kailangan nyo i-edit yung picture nyo, yung I D nyo, yung para ma-upload siya, no? Na kailangan yung size is hindi lalampas ng two M B. Ayan. Ngayon, kapag na-double check nyo na nakapag-upload na kayo, click nyo lang yung next. Ngayon, ito yung lalabas kapag kinilik nyo yung next. Ayan. Pwede kayo mamili kung English or Filipino yung nakalagay dito, no, para mabasa nyo or maintindihan nyo ng maayos. So, click lang natin dito yung box sa gilid. Ayan, I agree to all information stated below. Ayan, tapos mag, pag chinek nyo yung pinakaunahan na box, no, automatic magkakaroon ng check yung sumunod na box, no, mga sumunod na box. So, ayan, kapag ka nabasa nyo na at okay na kayo, click nyo lang yung submit sa baba.
And ngayon, ito yung lalabas, no? Ibig sabihin, kumpleto na yung registration natin. Registration complete na yung nakalagay. Ibig sabihin, completed na, nakaregister na yung SIM card natin sa Globe, no? Bali, okay na yung registration natin. Ngayon, ang magandang gawin dito, screenshot nyo. Ayan, para meron kayong copy ng reference number, no? Nakatunayan na talaga kayo ay nag-register na sa Globe. No, niregister nyo na yung SIM nyo. Para meron kayong copy, screenshot nyo lagi yan. Ayan, tapos pwede kayo mag-register ulit ng panibagong number kung meron kayong i-register ulit. Ayan, makikita nyo naman yan sa baba, no? Register another number. So, ganun lang kadali mga kaibigan, mag-register sa Globe, no? SIM card registration sa Globe. Kapag ka natapos mo na yung registration, no, nakompleto mo na yung registration, makaka-receive ka ng notification kay Globe through text message. No, ibig sabihin na yung SIM card mo is successfully registered na. Ayun, ito nga pala, no, kapag ka na-register mo na yung number mo, hindi mo na pwedeng ulitin ulit yung registration, no? Ayan, bali magkakaroon na ng error, no? Hindi mo na siya matutuloy. Kaya dapat kapag ka mag-i-input ka ng details dun sa registration ng SIM mo, dapat tama at kompleto na, no? Kasi hindi mo na siya mababalikan, no, once na na-input mo na yung number, no? Kasi mag-e-error na siya. At yun mga kaibigan, no, sana nagkaroon kayo ng idea at impormasyon sa vlog na to. At sana supportahan nyo rin tong channel na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.